It's actually very interesting. I don't know why I said freaking
Na, ayun na guys. Oh.
Um,
And ayun na nga guys, good morning. Welcome to another vlog sa AndreaJej T V. And ayun, um, good morning guys. Currently it's five thirty-four A M and papunta tayo ngayon sa Glenview Park District, which is yung uh, pinaglalaroan namin ng liga. Tulad ng sinabi ko kahapon or nung nakaraang vlog, may game kami ngayong Sunday. I don't know what, kung what day ko ito ma-upload, pero ayan, um, samahan nyo lang ako sa ano sa game namin today. Sana manalo kami today. And today may extra akong gagawin. Uh, isa ako sa committee, so wag gaano ako scoring. <laughs> um, ng um, ako bahala sa scoring, yun yung sabi sa akin eh. So um, kaya maaga ako today. Dapat uh, five A M uh, five A M Dapat is eight A M yung game namin, kaso napaaga ako dahil uh, yeah, tutulong pa ako dun mag-set up. Ayun. Um, ayun guys, uh, ball is life talaga dito sa Amerika kasi it's negative six degree Fahrenheit. So, oh my God, ang lamig. So, yung iba, tinatamad na maglaro ng basketball dahil sa ganitong weather. Um, nakatamad nga naman umalis ng bahay or um, ngayon, gumising ng maaga, sarap matulog. Kasi uh, malamig, sobrang lamig, freezing, negative six na naman. So, but, um, wala eh, ball is life tayo guys. Gusto natin yung ginagawa natin, paglalaro ng basketball. Kaya kahit malamig, maaga gumising, ayos lang. And um, also malayo din yung biyahe ko kasi sa Glenview yun. Uh, one hour drive, one hour fifteen ata drive para sa akin. Pa rin tayo dyan kasi ball is life nga eh. Ayun. So yeah, favorite ko talaga yung pagbabasketball since since bata pa ako. Hilig ko na talaga. Ginebra days pa guys. Since Ginebra days. Tingnan muna natin kung ano. Yeah. Since Ginebra days, talagang mahilig na ako. Hindi pa ako marunong mag-basketball pero alam ko na yung mga rules ng basketball dahil um, yung papa ko mahilig sa Ginebra, mama ko. So, um, talagang halos every game ng Ginebra nanonood kami. Laking P B A ako yung panonood. Nagpapataya din ako dati ng ending guys, kung alam niyo yan.
Yan, ending. So, every game, I think weekend, pag weekend, yan, nagpapaalam ako sa parents ko kung pwede ako mag, ano, mag, uh, pa-ending. So, yan. Okay naman. Minsan panalo, minsan talo. Pag, pag may tumatama sa akin, feeling ko panalo na din ako kasi binabalatuhan din naman ako. So, jackpot na lang talaga kapag ka, um, ano ba tawag na ito? Kapag walang tumama, ibig sabihin sa'yo yung pera. So, dati nun, parang five, five pesos lagi yung pa-ending ko eh. five pesos ang tama, nasa, nasa three fifty ata. Malaki na yun dati. So, ayan. <laughs> Nag-usapang ending na yun, no? Uh, ayun guys, uh, biyahe na ako and titingnan na lang natin kung anong pang pwedeng mayambag ko dito sa vlog na to later. And hopefully, um, mag manood pa rin kayo or samahan niyo ako today. Alright, see you later guys. Peace. Bye.
Three hours later.
Tayo guys, nasa court na tayo. So, ayan, bababa na ako maya maya. six forty-five yung ano, uh, need ni Kuya Francis na nandun para mag-set up. And ayun, um, sana good luck sa game namin. Sana manalo kami para two zero na guys. Pero manalo matalo, enjoy lang yung game and give all the ano mo, yung best mo. And um, ayun, um, samahan niyo lang ako today. And um, ito lang naman lakad namin. And then, after ata ng game, parang gusto magtakos ni Andrea. Uh, cheat day daw. Tingnan natin. So, ayun. Um, see you sa loob. Or kung mapag-vlog pa ako doon. Tingnan natin kung maka-update ko kayo. Uh, just in case hindi, then uh, pakita ko na lang itong mga highlights. Alright, see you later guys. Bye!
And ayun guys, tapos na yung game. Sorry ang gulo ng buhok ko. Ayan, two zero na kami, two zero. Ah, ganda ng game. Ayun guys, tapos na yung game. Grabe, napaus ako, kaka-cheer sa kanila guys.
Turn right onto Patriot Boulevard.
Ayan. Hindi, ganda nung ano namin, um, team play. O kumbaga yung depensa namin, sobrang ganda. Um, medyo um, naumpisahan lang kami ng kalaban ng una, pero nakapag-adjust kami ng depensa. Nagawa namin yung game plan namin sa depensa, which is super nice. Uh, isa yun sa nag-contribute ng um, um, panalo namin. Malaking um, game ano namin, yung, yung depensa. Kaya ayun, two zero na kami guys. Hopefully next game manalo ulit kami. Pero ayun, uh, pauwi na tayo. Currently pauwi na tayo ng bahay. And yan lang yung weekend natin for, ayan lang yung vlog natin for this weekend guys.
Continue on the road for about one mile.
Kasi ano, <clears throat> ano ba tawag na ito? Um, wala naman kaming ganap ngayon ni La Andrea. Wala kaming pupuntahan. And yan, dito na tatapusin yung vlog. And again, thank you sa panonood. Cut, cut, cut.
In a half mile, turn left onto Willow Road.
Tingnan natin kung mabablog natin kasi nakalimutan ko may lakad pala kami ni Dexter ngayon. Um, kukunin namin yung nabiling lawnmower ni Dexter na riding. So nakita niyo yun sa marketplace and pipick upin namin gamit tong truck. And ayun, uh, tingnan natin guys kung um, anong oras kami aalis. Ayun, see you. Update na lang later. Di pa pala tapos tong vlog na to, kala nyo ha.
In a quarter mile, turn right on Second Road onto Willow.
Ayun, let's go! Peace!
Two thousand years later.
Ang makulit na bata, saan kaya nagtatago? <laughs> Ang makulit na bata, may knock knock. Knock knock. Hi! How's, how's your, how's your room? Room tour naman dyan, Klein. <laughs> Room tour. Kwarto ni Klein, no? Huwag ka na knock again. Hello? Hello? Hi! Hi, how's your room? <laughs> So ayun guys, no? Kasama natin si Dexter tulad din sinabi ko nung nagda-drive ako pa uwi. Ayan. Siya naman magda-drive. Ano? Ah, ayan no. Ah, nakabili nga tulad ng sinabi ko, nakabili siya sa marketplace guys. Dito sa Amerika, ano lang tayo dito, uh, tiyaga-tiyaga lang sa marketplace, makakita ka ng mga mag- goods item, no?
Uh-huh. Yes, sir. Yes, sir.
Yes sir. Ano yung nabili mo, sir?
Ah, nabili natin mga kaibigan, ano, ah, Riding lawn mower mga kaibigan yun.
Yun, oh.
Para pagdating ng summer mga kaibigan, hindi na tayo magtutulak mga kaibigan.
Puta na. Drive-drive na lang, no? Oo.
Mag-ride na lang tayo.
Oo. So, yung magkano, magkano score mo?
Para relax lang.
Para may, ano sila, idea.
Mga siguro ito na mga oh, okay lang.
Ay, okay lang ba? Okay lang, okay lang.
Siguro ang mga presyuhan kasi niyan mga kaibigan, na retail niyan mga para sa tatlong libo pa mga kaibigan.
Yun, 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 yan, yan. Oo.
Pero yung uh, kukunin natin ngayon, nakuha lang natin ng mga mga isang libo may get, mga ganun pare.
Oh, pwede na yun, riding time.
Diba?
Ryobi ba?
Oh, Ryobi sir.
Katulad kay Kuya Alan. Pwede na yun.
Katulad kay Kuya Alan.
Good, good deal na yun.
Good deal na yun, di ba?
Oo.
Pwede natin biyahin kahit isang oras.
Oo.
Yan.
Oo. Kaysa bumili ng bago, hindi mo naman eh.
Complete set pa siya mga kaibigan kaysa bumili ka ng bago.
Oo. Na three K, no?
Mm-hmm.
So, okay na yun. Hindi mas mura na kaysa kay Kuya Alan.
Good na. Oo, mas mura sa kanya. Yun nga lang, oh, uh, ay hindi, brand new kanya pre.
Kasi di ba nakuha niya din second hand, di ba? Oo. Ah, naka-discount.
Naka-discount, sobrang laki discount.
Ah.
Nakuha niya yung kanya ng one eight.
two K. Oh, one eight, di ba?
one eight sabi niya.
Ayun, shoutout kay Alan.
Shout out boss!
Uh, Ryobi, tayo na.
Mamaya FaceTime tayo.
Magkarera kayo ng Ryobi ni Dex.
<laughs> Magkari. <laughs>
<laughs> Tayo na. Ayun. So, ayun, papunta na kami doon sa Bartlett.
mm.
Mga isang oras ba yung biyahe nun?
Mm, mga isang oras din.
Isang oras yung biyahe. Pero ayos lang yan kasi, ano eh, ganun talaga dito. Uh, pagka nagtiyaga ka sa marketplace, marami ka din makuha ang mga ano, mga good deal na tawag dito.
Good deal. Still na item.
Yeah, still na item. Kaya inaan lang natin yung ano. So ayun, update na lang namin kayo guys. Dalawa lang kami ni Dex eh, pero may mga tali kami.
Mm. Mm-hmm.
So sana hindi malaglag. Last experience namin, nalaglag namin yung gamit eh. So, <laughs> yeah.
Tsaga-tsaga lang mga boss. Kasi, yung gantong gamit na gantong range ng presyo, minsan mo lang makikita to eh. Kaya pag may nakuha ka na na maganda na complete set, talagang grab mo na agad sir.
Oo, di ba? Oo. Na maganda, na complete set. Oo.
Kasi tagal ko rin naghahanap last year pa.
Kasi, yeah. Oo, ngayon lang, ngayon lang nakita. Kasi dito sa Amerika, yung iba kasi, kasi may, meron din naman na bumibili, nadodoble yung bili nila.
Mm.
O kaya minsan nag-ano sila, nag lumilipat sila, minsan di na nag nagda-down, di ba may nagda-downgrade ng bahay, like apartment, mga ganong senaryo.
Mm. Mm. Oo, nag-downgrade ng bahay.
Kaya minsan di na nila kailangan yung mga riding, mga ganon tulad ng binili ni Dex, mga riding na lawnmower. Bebenta na lang nila na mas mura.
Mm. Mm.
Ayun. So, pero may, ma mahirap yun ha, kasi talagang necessity dito yung lawnmower eh.
Mm.
So, yun. So, update na lang namin kayo later guys. Sana hindi malaglag nga yung binili namin. <laughs> Bibili namin.
<laughs>
Yeah, kasi last experience namin guys, ano eh, nalaglagan kami.
Oo, nalaglagan kami. Pwede mo ba ipasok niya? Ay, hindi. Wala pa. May video ba yun?
Oh, ay, walang video eh. Wala eh.
Walang video.
Sayang, puta na nalaglag eh.
Sayang, pasok sana natin. <laughs>
Buti na lang, mabait si Sir Ross. Ah, shoutout sa'yo, Sir Ross. <laughs> Ayun. Ah, sige guys, update na lang. May snow pa rin, oh. Ayan. Grabe pa rin. Para kami nasa Alaska ngayon. Ayan. <laughs> Full gear si Dex. Di na ako nag full gear eh.
Oo, malamig sir eh.
Tangina na. <laughs> Malamig. Hindi, malamig talaga ngayon. Kaya ano. Uh, ayun. Sige, update na lang namin kayo. Montage na lang muna. Bye.
So ayun guys, nagpapagas na lang kami. Nandun si Dex. Uh, pinapagasan na lang namin. Malapit na kami, I think parang uh, two or three miles na lang. Tingnan natin si Dex. Ayan si Dexter, oh. Yan, walang attendant dito guys.
Yo!
Ayan, ganito din sa Amerika. Ganyan lang guys. Ano lang. Ano tawag niyan? Sarili, no?
Mm, sariling sikap.
Sariling sikap. Pag win,
Walang hindi katulad sa Pinas, kailangan mo ng, yeah, one thousand.
one thousand, no?
<laughs> Dito, sarili ka.
Dito yan, yan. Kiklik mo lang, tapos ganyan. Problema lang dito pag winter. <laughs> Kasi kailangan mo lumabas. Ayan, tulad ng ganyan. Lamig ngayon guys. So, dito kami sa Woodman. Woodman to, diba?
Oh, Woodman's, malaking grocery yan.
Uh, so, ano lang to?
Para siyang Costco.
Magkano yung gas ngayon? two eighty-nine? two eighty-nine per gallon. Ayan. Mas mura na siya dito kasi ah, lamig. <laughs> So, overall, ano eh. Parang ano eh. Parang sa overall, uh, yung parang sa iba talaga parang nasa three dollars mahigit.
Ang lamig. <laughs>
So, mas mura na dito. Ayun, update na lang namin kayo dun guys. Dito namin balak ilagay yon. So, tingnan natin kung magkakasya. See ya.
Hill.
So, ayan guys, dito na kami. Ayan. Packing lang para sakto na lang yung lagay dun. Ayan. Si Kuya Alan dumating din, tutulungan kami. Ayan, nandyan siya. Ayan. Ayos na, ready na magbuhat?
Ready na, sir.
Alright.
Let's go.
<coughs> Yan si Kuya Alan, oh. Galing work pa to eh. Tutulong daw eh. Pambihira, ang bilis mo ah.
Para, para si Lorenzo yata mag-drive yan eh.
<laughs> Yan si Kuya Alan, helper namin. Susi. Tutulong sa atin ngayon. Yung susi nasa loob. Ay, nasa, ay, hindi, patayin mo muna pala. Kailangan yung susi sa ilalim. So dito namin pipick upin yung ano, yung Ryobi na na riding. So ayan, tingnan natin. Let's go. Let's see. Ayun na, ayun na guys. Oh.
Uh, we're going into a lawn that's would take maybe two minutes mower, but I don't know how.
Riding. That's good. That's nice.
Make sure nothing's in the way.
Yeah, <laughs> that's nice.
<laughs> This will turn on in a second.
It's so cool.
That's actually very interesting. I don't know why it's not turning on.
Yeah, it should turn on.
Yeah, I've never.
Maybe it's too cold. Maybe.
So ayun guys.
Yo!
Yun.
<laughs> Yeah.
Ayun, makikita nyo wala kaming dala sa likod.
So, medyo pabalik na kami, no?
So, yan.
<laughs>
Explain na lang ni Dexter kung ano nangyari.
So guys, ito ang nangyari, no?
Yan.
So, tinest na natin yung dapat natin bibiling mower, no? No?
Uh-huh.
Kaso, uh, gumagana naman siya, guys. Gumagana naman siya.
Mm.
Kaso, nung tinesting namin yung sa blade, which is yung blade, pang ano ng pinaka-importante, eh, hindi siya, hindi siya nag, uh, nag-i-spin.
Yung importante. <laughs> Uh. Hindi umaandar. Uh.
Oh, hindi siya umaandar, guys. Pero yung gulong, yung mismong drive, umaandar siya back and forth.
Uh. Uh.
Yung blade lang talaga. So, ang sabi nung ano, dito daw kasi na-test.
May-ari.
Pero, tingin ko hindi naman siya nang-i-scam, guys, kasi in-explain niya naman lahat.
Uh.
Sabi niya, ipatatest naman lahat.
Uh. Honest naman siya.
Honest naman siya.
Honest naman.
And uh, talagang, ito, pero di namin siya kinuha kasi kailangan makita muna talaga namin na ano.
Talagang di lang umaandar. Ng proof. Uh.
Kasi sabi niya baka sa, baka sa ano lang, baka sa lamig lang. Kasi sobrang lamig talaga ngayon dito.
Mm. Mm.
Pero, isa lang kasi yung pinagkukuhanan ng battery nun. So supposedly dapat kung umaandar yung sasakyan, dapat yung blade umaandar din.
Umaandar din yung blade. Oh, kasi connect, konektado sila lahat eh.
Oo. Oo.
So, ayun. Pre, anong ma-advise mo sa mga ganitong instances?
Hopefully. Siguro ma-advise ko, guys, double check lahat.
Double check lahat, no? Oh, lalo na sa marketplace.
Lahat ng parte, lahat, lalo na sa marketplace, ganyan.
Oh.
Huwag basta-basta kukunin. And kung meron kayo kakilala na talagang marunong or matagal nang ginagamit yung equipment na yun, mas be- much better kung isasama nyo siya.
Yeah. Totoo. Isama, ano, oo.
O, para ma-check nyo din talaga.
Yeah.
So sa case namin, may sinama kami, yung katrabaho nga ni Kuya Jed, si Kuya Alan. Shoutout sa'yo, Kuya Alan, thank you so much.
Ah, shout out. Yan.
So siya yung nag-test. Tignan niya yung ano, kasi ako, kami, hindi kami familiar talaga eh.
Oo, kami, baka ilagay na namin lahat yun.
Hindi kami familiar. Baka ilagay na namin. Kasi baka sabi, ay, gumagana naman eh.
<laughs> Sabi, umaandar, pwede na to, di ba?
Ah. Pero guys, uh, nagdadalawang isip ako eh. Pero parang mas nananaig yung hindi kasi kahit na sabihin mong natawaran mo yun ng mura gano'n, sa libo pa rin yun, guys.
Oh, yeah, one K pa rin yun.
Uh, parang masakit pa rin yun.
Malaki yun.
Kung hindi mo kayang ayusin, masakit pa rin yun, guys.
Oh.
Gagastos ka pa rin.
Or else, parang, yun lang ang problema pag sa marketplace, no?
So,
Kasi, talaga dapat, tulad ng advice niya, talagang dapat may magche-check. Marunong ka din mag-check or ano. Marami kang makikita na good uh, item doon, pero kailangan, ano din talaga, no?
mm.
Siguraduhin mo. And, yun, uh, buti mabait yung kausap niya, i-check niya. Pero dapat, ano, sigurado yung ayos niya, no?
Mm, sigurado.
Ano, ano bang parang pwede mong ano doon? Um, kasi baka maayos niya, tas at the same time sa dulo, biglang masisira na naman.
Hindi, ang ganito gagawin ko dyan, guys.
Yeah.
Wala pa ako yung idea, pero ito gagawin ko. Kausapin ko siya na magkakaroon kami ng parang usapan na pwede kong i-return sa kanya once na pumalya yung ano, since may nung unang tingin namin, hindi naman talaga nagana.
Ah. Uh, mm. Di. Ah. Uh,
So, tsaka convenient sa akin kasi medyo malapit siya sa trabaho ko.
ah.
So, pwede ko siyang i-check in the morning bago pumasok.
Uh, mm.
Kung gumagana na or ano.
Gumagana.
Basta, basta gagawa ko siya ng deal na gano'n.
Yeah.
Kasi mahirap na eh.
Oh, kasi mahirap eh.
Kasi last time ganun nangyari sa akin guys eh.
Kasi, oh, yung ano, diba, snowblower.
Snowblower ko, di nagana.
Oo.
Pero battery lang pala problema.
Oo.
Binila ko pa ng bagong battery.
Pero yun kahit pa paano hindi masakit kasi hundred dollars lang.
Oo, oh, hundred dollars lang.
Ito medyo ano kasi masakit to guys eh, one K to eh. <laughs> So ano yun, sa conversion mo nasa fifty K na dyan sa Pilipinas.
Mm. Kaya kailangan magkaroon kami ng deal na pwede ko ibalik.
Yeah. Yeah, deal.
Kahit hindi talaga nagana.
Mm.
Kasi hindi, hindi biro yung gagastos sa
Tama, tama. Oo. Uh, saka pa, ang bigat pala nun guys, sinubukan namin.
Sobra.
four hundred pounds.
Oh, man.
<laughs> Tangina.
Yung sa harap kaya pa eh.
Oo. Yung sa likod may battery.
Pero mabigat na rin eh.
Oh, mabigat na din. Yung lalo pa yung sa likod, yung may battery.
Oo. Pero yung may battery sa likod, guys, sobrang bigat.
Ayun, oo, sobrang bigat.
Parang mag-iiba na ako ng desisyon.
<laughs> Dapat oh, nang ba, oh, dali, dali sa ano no.
<laughs> Parang magrerenta tayo ng van.
Kasi grabe, bigat. Buti kamot yung katrabaho ni Dex dumating, yung katrabaho ko din dumating, si Kuya Alan saka si Kuya Raymond.
Oo, sobrang bigat. Mm.
Shout out sa kanila.
Oh, shoutout sa'yo kay Raymond din pala.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Thank you so much sa pagsama.
Ayun, so ayun, uh, pauwi na kami. Lesson learned guys. Yun nga, pag ang mga marketplace, double check lang lagi. Kasi pera, pera pa rin yan. Um, uh, wag masyado magmamadali or kunwari, oy, good deal na to, kunin mo na kagad.
Mm.
So double check kasi minsan di natin alam kung anong meron doon.
Mm. Hindi masyadong kiligin.
Oo, oh, siya.
<laughs>
Kaming dalawa pa nagsama, kiligin kami sa mga ganyan eh. Minsan inuuwi na namin eh. Kung kung di nga kasama si Kuya Alan sa si Kuya Raymond, baka nauwi na namin yun. Kasi umaandar pre, tayo na. Ganun kami eh. Ano eh.
Baka maayos pa naman eh, no?
O baka maayos pa naman, tayo na.
Baka biglang gumana pagka nainitan.
Oo. Kaya <laughs> kinig, baka kiligin eh.
<laughs>
So baka na uwi na namin. Pero yun, malaki na save, buti na lang talaga. So yun, lesson learned lang talaga na kailangan may uh, or hindi lesson, ay, ano, ano, tips lang na kailangan it's either marunong kayo or magsama kayo ng marunong kung may mga bibilihan kayong ano, mamahaling bagay sa marketplace.
Tips, tips.
So yun guys, yun lang yung vlog natin this uh, Sunday. Uh, hopefully may natutunan kayo sa amin <laughs> dalawa.
<laughs> Eh.
Fail na naman, pambira. Ayun. So ayun, um, update na lang till next vlog. Um, weekend ulit next weekend kung makapag-vlog kami. Tingnan natin kung anong uh, pwede natin i-vlog guys. So ayun, till next vlog guys. See you. Peace.